Welcome back to the five G! So, ngayong araw guys ay gagawa tayo ng angel para sa ating Christmas tree kasi today is September one. So, dapat magla-lights na tayo mamaya. Oh, alam niyo na, Pilipinas style. So, pa- ang mga materials natin guys is very simple lang, D I Y angel. So, kailangan natin ng coffee maker. Yan. Ah, filter ng coffee maker. Ng coffee. <laughs> Mali pala. Filter ng coffee. So, kung wala kayo ng mga filter dyan, kung gusto nyo gumawa ng angel, maghanap kayo ng bond paper, tapos gawin yung circle. Depends kung gaano kalaki yung, uh, gaano kalaki yung inyong gagawin na angel. Puro circle lang siya. So, tapos, kung wala kayong gawin na ulo, syempre, yung kung ano man yung papel nyo dyan na mga extra na hindi nyo na ginagamit, yun lang gawin nyo. So, gaganyan nyo lang. Ganyan lang siya style. So, magsi-circle na yan. Tapos, ilagay nyo dito sa middle. Ayan. Tapos, gawin nyo ganyan. So, ganyan na siya. Ayan. Ganyan na siya yung ating top. Tapos, kailangan natin bahala na kayo kung ano gusto nyo itali. So, meron tayong ganito. Hindi ko alam tawag nito. So, gawin natin yan na parang yung dito sa liig niya. Tapos, yung ano nga parang crown or tiara. So, syempre, ganyan nyo yan sa kamay nyo. Kag pa-circle, ganyan. I-bend nyo yung tali, ganyan. Hmm. Ayan na siya. Ayan. Syempre, i-connect nyo dito sa gagawin yung sa liig niya nga parang necktie. <laughs> Connect nyo dyan, sa middle niyan. O, ganyan na siya. Basta lang, ba, depende sa inyo kung paano. Basta magawa niyo siya angel. Ayan. Tapos, itali. Oh, di pa pala. Tapos, kailangan nyo ng yung kanyang pakpak. So, hatiin nyo sa gitna. Ayan, hinati yung circle. Ganyan, ganyan, ganyan. So, ganyan. Ayan. Tapos, syempre, lagay nyo itong kanyang, ayan, itali nyo dyan. Tapos, squeeze. Hmm. Ganyan. Ayan. So, ayan na siya. See? Hmm. Tapos, ilagay natin yung ginawa natin ulo na may ano. Ayan. Yes! Dali lang. Madali lang siya. Ayan. Kung gusto nyo makatipid sa mga Christmas tree ninyo. At saka, very, very simple talaga guys. Kung ikaw ang gagawa ng lahat. Tayo ng kanyang parang sa baba ng dress ng angel. Itupi natin to. Ayan.
Ayan. Ito ulit. Ayan. Tapos, kailangan natin ng glue. Ayan, lagyan natin ng glue. Kung wala kayong glue, hot glue, kahit anong pandikit. Ayan. Tapos, ilagay natin siya dito sa loob, sa middle ng ginawa natin. Para, tapos, ipipress natin. Press, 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 press. Ayan. Tarararan! Ito na ang angel natin. O, diba? Sihi. Mm. So, wag mo lang lapitan kasi pag sa malayo, maganda naman talaga pag angel niya. O, diba? Maganda siya. Siyempre, marami na yung ginagawa natin. Ayan na. Ayan. Ayan. Tapos, ilalagay natin sa ating Christmas tree. Ayan. Ayan. Ikabit na natin siya dyan. Ayan na. Diyan. Ayan na siya. Hmm. Tink. Ayan.